Baka sa'yo.
Bilisan mo na kasi.
Parang
I-cheer lang namin si Henry.
Lord.
Go, Henry! Go, Henry!
Oh my God, Lord. Napapaligiran ako ng mga bo.
Uy!
Ay, baby! Ang galing! Pantin eh. Hindi ba?
Ha? Kahit ako ayoko kayong pansinin, nakakahiya kayo kasama. Ah,
Isa pa, isa pa, isa pa!
Pwede!
Ako papasan!
Sino magkakampi?
Depensa, depensa! Kampi sila!
Tangi, magkakampi kayo! Si Henry mag-ano, magpipilay-pilay. Nag-usap na kami kanina. Ay, gagi!
Ano tayo?
Nabali yan. Ball yan eh.
Huwag ka na nga mag-basketball. Katingin lang kasi.
Anong emergency? Ano ba?
911. 911.
9-1 ba?
Eh, ano ba? Ano ba tatawagan? 1, 2, 3.
9-1.
1, 2, 3 din.
Amerika yun, di ba? Prepare ka na ng warm water, pre. Parang nag-iisip yan. Paminta, bawang sibuyas. Paminta.
Bigat mo pare. Higa ka dyan. Uy! Di ba ako? Sakit! Ay! Ay, ang sakit, pre!
Di ba dalawang beses na yan? Nangyari na yan dati?
Sorry na.
Sorry na po. Sorry na po. Park mo na dyan.
Kinausap niya lang ako kanina.
Dadalhin kita hospital.
Oh, ayan, ayan.
<laughs>
So, may plano nito, di ba? Sabihin mo ako. Sabihin mo ako. Madaling ka ngayon hospital ba? Trip yan, gagi.
Tama yan, hospital yan.
Bakit na kayo yun? Gagawin ko dun.
Emergency na yan!
Bababa na ako.
Bawal?
Bawal kang magbabasketball ha. Huwag ka na magbabasketball. Madon pa ako.
No!
Oh. Kapilian na nga. Siyempre, go! Mahal kita! I love you.
Ay, walang pilay, oh. Ay!
Galing.
Ay, ah! Wala ka palang pilay, ah. Wala ka palang... Oh, masakit! Oh! Oh, sus, may pilay. Ay, sus, may pilay. Seryoso ko galit.
Baby, you are my light.